Ibon man may layang lumipad. Di na ako makaka-copyright nito. Kulungin mo at umiiyak. Bayan pa. Kaya I will cut on that lyrics. Baka makopyright pa tayo. So, kaya acapella na lang ang ginagawa natin. I wanna share this. Natutunan ko sa aking pamangkin na kapag nag-alaga ka ng lovebirds, or I don't know kung what particular bird, meron pala talagang pagkakataon na kailangang i-evict. Kasi pag hindi mo i-evict, palayain at paliparin, ay posible niyang patayin yung kapwa niya ibon. So, I forgot what is that. So, yun ang natutunan ko sa aking pamangkin recently lang. Kasi sila both are mahilig talaga mag-alaga ng kung ano-anong klase ng hayop. Ako po talaga ay natutunan ko na lang na mag-alaga dahil na rin po sa impluwensya ng aking pamilya. So, hindi ko na nakita kung nasa na yung ibon kanina. May lumipad po kanina. So, tandaan po natin yung alamat ng Ibong Adarna, yung Ibong Adarna po, na kung saan ay ang kwento ng inaantok ng mga hari na kapag kakinantahan ng Ibong Adarna ay natutulog at kinakailangang magsugat o patakan ng kalamansi para iwas antok, para hindi maging bato. O, pak, may natutunan naman kayo kay Madam UK, ang ibon man may layang lumipad. Pink.